Guys, kahapon lang po ay nagkameron po tayo ng violation. Titingnan po natin guys kung ano po yung naging violation natin at kung paano po yung ginawa po natin na proseso para po ito ay maalis po natin. Okay po?
Yan, ito po yung naging violation natin guys. Open po natin yung ating naging violation. Dalawa po yun. Ayan, kapag uh, na-violation po kayo guys, open nyo lang po dito sa baba yung details po natin para makita natin kung ano po talaga yung nilalaman ng po ng ating naging violation. Ito po yung una nating violation guys. Ang nakalagay po dyan ay copyright content found in your video. Hindi po natin alam guys kung uh, na-copyright po tayo ay doon po mismo sa music. Ayan, at yan, ito din po yung nilalaman. How does copyright works? Ayan, naging uh, na-violate po natin guys yung terms and service and community standards po ni Meta. Ayan, continue lang po natin how to make your content doesn't violate copyright law. Ayan, keep in mind po, ito po yung mga nasa baba. Kailangan po nating tandaan kapag nagkameron po tayo ng violation, ano po yung ating mga gagawin. At ito po yung mga naging dahilan kaya po tayo ay nagkameron ng mga violation. Ayan, katulad po niyan, ayan, may nakita po sila sa ating content o may, naku, uh, may napansin po sila dun sa ating content na meron po tayong mga music at background po na ginamit na against po sa kanilang community standards. Ayan, ano ba ang gagawin nating step para po ito ay mawala? Tatlo lamang po yung option: accept change, submit dispute, o kaya po ay remove video. Ang pipiliin ko na lamang po dyan ay remove video, yung nasa pinakamababa po, para sa susunod po hindi na po uli yan pagmulan po ng violation. Baka po kasi uh, makita na naman po ni Meta na hindi po natin tinanggal o dinilit ay magkameron na naman po yan ng violation. Kaya yung remove video na lang po yung pipiliin natin para mas uh, wala na po ang pagmulan pa po ng ibang violation. Ayan, and then delete video, i-delete na po natin yung atin pong video na dalawa po yun, ano po, yung isa po muna yung ating i-delete. Ayan, delete video, i-click na lang po natin yan and then close. Ayan, yan po ay mawawala po yung video na yan kapag dinelete na po natin. Kapag na-close na po at na-delete na po natin yan, mawawala na po yung video na nagkameron po tayo ng copyright. Ayan po, kung napansin po ninyo, doon po sa alerts po natin, wala na po yung dalawang video na nagkameron po tayo ng violation. Kahapon lamang po yun, yung violation na yun guys. Ayan guys. Kaya paalala ko po sa inyo, palagi po ninyong i-check ang inyo pong alerts at ang inyo pong profile recommendation para makita nyo po agad guys kung meron po kayong violation. Kasi nga po, sobrang higpit na po ngayon ni Meta. Ayan, lahat po talaga ay chinecheck na po niya. Sabi ko nga po sa inyo, yung iba po ay nakakalusot, pero talaga pong chinecheck po lahat yan ng team ni Meta at tinitingnan po nila kung marami po tayo naging violation.
Kaya dun po sa mga hindi pa po namomonetize, ingatan po ninyo guys ang inyo pong mga account na magkameron po kayo ng mga violation. Kahit nga po yung mga na-monetize na po ay talaga pong nade-demonetize pa dahil nga po sa sobrang higpit na po ngayon ni Meta, lalong-lalo na po dun sa mga monetize na. Yan po talaga ay kailangang ingatan natin dahil baka hindi po ninyo napapansin yung inyo pong mga violation. Meron na po pala kayong violation dyan sa inyo pong profile recommendation o kaya po ay sa inyong alert. And guys, kung may natutunan ka po sa ating uh, tutorial, comment down below at papalo at pa-share na din po ng tutorial na ito. Thank you!